Uh, sa last episode na ating mga paglilibot dito sa Batangas, no, eh nakita nga natin yung parte ng Batangas na nasalanta ng Bagyong Kristine. Ngayon sa ating paglalakbay ngayong araw, eh papakita ko naman sa inyo yung mga magagandang tanawin dito sa Batangas. Ano, bagamat sinalanta nga ng bagyo itong Batangas, meron pa rin namang mga magagandang tanawin at magagandang pasyalan dito sa probinsya ng Batangas. So ngayong araw ay pupuntahan natin yung mga lugar kung saan pwede tayong mamasyal ng budget meal, no? <laughs> So dito na naman tayo ngayon ulit sa Diokno Highway at babaybayin natin ito hanggang Lemery, hanggang Taal at hanggang Cuenca, Batangas. At madadaanan din natin dito ang sikat na dinadayo ng mga rider, no? At ito ang Fantasy World dito sa may kahabaan ng Diokno Highway. Sobrang ganda ng panahon ngayon. Thank you Lord. <laughs> Tanaw na tanaw natin dito yung Taal Volcano. Napaka-aliwalas ng ano ngayon, ayan, no? Yung Taal Volcano, sobrang linaw. So bihira natin yan makikita ng ganyang ka klaro mula dito sa ano, no, ah, Tagaytay. Ayan, oh. Wow. Ayan ano, dito na tayo sa ano, Fantasy World. Ang ganda ng Fantasy World talaga, kaso hindi na siya pwedeng pasukin ngayon. Ano yung pinaka ano ng Fantasy World. Ayan, oh, nakapanghinayang na hindi yan natapos. At simula nung nagkaroon ng COVID nineteen hanggang ngayon ay hindi na talaga binuksan sa publiko. Ayan, tuloy tayo sa ating paglalakbay ngayon, uh, kung saan dadaanan naman natin yung uh, bayan ng Taal ngayon. Papakita natin sa inyo kung gaano nga ba kaganda yung uh, heritage houses dyan sa Taal, no? Saka yung mga lumang simbahan dyan sa bayan ng Taal. Ayan yung closing. So kakaliwa tayo dyan. So itong ride na to, itong way na dinadaanan natin, so uh, swak na swak ito kung gusto nyo nung mag konting long ride pagka Sunday, no? Kung kayo nagsawa na sa Kaybiang ride, no, every Sunday, ito maganda to para pang group ride itong uh, ruta natin ngayon. The best to para Mag-ride, no, kasama tropa, barkada, pamilya, kahit pamilya nyo, yung mga jowa nyo, no. Napakagandang ruta to at marami kayong madadaanan na magagandang ano dito, pasyalan. So dito na tayo sa Lemery, uh, town proper, no, malapit na tayo sa town proper ng Lemery. Tapos dire-diretsuhin natin to hanggang Taal. Doon tayo magpapahinga ulit sa may bayan ng Taal at papakita ko sa inyo yung mga lumang simbahan, saka yung mga ano dyan, uh, heritage houses dyan sa may Taal, no, bayan ng Taal. Dyan na rin tayo maghahanap ng makakainan sa bayan ng Taal. Ayan, yung madadaanan natin papasok nga lang sa ano, no, uh, mga iski-iskinita. Ayan, natin ko, ito na yon. Pagliko natin dyan, kakanan ulit tayo. Ayan, ay ito na nga. Yun yung ano, ito na yung simbahan. Ito yung entrance dito. Marami tao, no. Hanap tayo maparkingan na ano. Ito na yung simbahan, no. Makikipark lang tayo dito. Dito na tayo dito sa simbahan ng Archdiocesan of Our Lady of Caysasay. Caysasay pala. Tingnan natin yung loob ng simbahan. Ito yung sinaunang simbahan dito sa Taal, ayan, no. Tapos yung aring kaduktong, aring kakumbento siguro ito. Gina, ginagawa pa nila. Nire-renovate, no? Under renovation yung gilid nito simbahan. Grabe, oh. Makita ninyo yung materyales na ginamit ng simbahan ito, talagang lumang-luma at sinaunang sinauna na. Ang ganda ng altar. Yung bubong. Yung malaking chandelier na yan, makikita din natin yung ganyan din yung design doon sa isang simbahan na pupuntahan natin mamaya. Yan sa sentro ng bayan ng Taal. Meron ditong ano, sa taas, parang balcony doon siguro yung mga choir, no. Ayan, may ano doon. So yun yung pwesto ng mga choir. Ayan na, ito yung simbahan ng Caysasay dito sa Taal. Ayan, so silip naman tayo ngayon sa malaking simbahan dito sa Taal, sa lumang simbahan dito sa may Taal, Batangas na. Yun, no. Ito na yung malaking simbahan, no.
Saan tayo pwede mag-park? This way for parking. Doon sa kabila. Ito parking. Ayan na. Saan tayo mag-park? Saan pwede mag-park? Dito pwede. Pwede dyan? Baka lumabas sila.
Huwag lang po maglalak.
Ah, sige po. Ayan o. Ayan natin yung loob nitong simbahan. Ayan, ang taas ng ano. Tapos, yari talaga siya sa bato. Ah, check natin sa loob.
Ang simbahang bato na ito ay matatagpuan dito sa bayan ng Taal. Ito ay tinayo ni Padre Diego Espina noong fifteen seventy-five. Sa ngayon ay San Nicolas na dating bahagi ng Balangon. Nagiba ito noong seventeen fifty-four nung pumutok ang Bulkang Taal at ipinigawa sa kasalukuyang kinatatayuan noong seventeen fifty-five at nasira ito at gumuho gawa naman ng lindol noong eighteen forty-nine. Kinikilala ang simbahan na ito na pinakamalaking simbahan Katoliko sa Dakong Silangan. Ang kasalukuyang simbahan ay sinimulan noong eighteen fifty-six ayon sa ibinilangkas ng isang arkitekto na si Luciano Oliver at pinasinayaan ito noong eighteen sixty-five.
Ito yung tinatawag nilang ano no, Heritage Street ng Taal. Ayan o, yung mga bahay kung makikita nyo. Sobrang sinaunang sinauna yung mga style. Bagamat yung iba eh nagkaroon na ng renovation, no. Ayan. Makabagong materyales na yung ibang nagamit dito. Oh, lumang-luma pa rin talaga. Ayan, no. So, parang nandito ka sa Vigan kung titingnan mo yung mga kapaligiran dito, no. Parang nasa Vigan ka rin. <laughs> Ang ganda ito, isa na to. Ah, ito yung ano, mansion, no. Teka lang. Tingnan natin.
Ah, ito na nga. Ni Don Felipe Agoncillo. Ito pala yung mansyon, pero hindi natin alam kung paano pumasok yan. Pwede pang pumasok dyan. Wala yung caretaker. Si Kuya. Tingnan natin. Bukas eh. Ayun, no. So subukan nating pasukin itong bahay ni Don Felipe Agoncillo, no. seventy per head yung bayad. Packet yan sa bahay ni Don Felipe. Ayan. Ito yun ang unang bahay talaga. Ha, pinasok natin. Bagamat hindi tayo nakakuha ng video kasi pinaiwan ni nanay yung ating helmet dito sa ano, yung ating camera dito sa labas. Ayun. So, nakakamangha yung bahay nito ni Don Agoncillo, no? Gregorio Agoncillo. Lumang-luma na siya. Pero makikita mo talaga, bakas mo talaga yung karangyaan ng pamilya noong araw, no? Kasi pag meron kang ganyang bahay at yung mga kagamitan sa loob talagang ano, kung baga tatawagin natin eh, yun may mga kaya lang noon ang magkaka-, nagkakaroon. Ayan, no. Tuloy na po tayo. Tuloy na tayo sa Cuenca, Batangas. Ah, medyo ano lang, no, medyo suplado yung mag-asawang caretaker. Hindi po sila ganun ka-accommodating. Medyo bad trip pa si tatay. <laughs> Kasi mag-isa lang akong dumating, gusto niya marami. Parang hindi sila masyado. Tapos medyo masama loob ni tatay. Okay lang, pinayagan naman tayong pumasok kahit hindi tayo pinagbigyan, no. Hindi sila masyadong nagsasagot sa mga katanungan na gusto nating malaman, which is uh, importante sana sa mga ganun, no. Para may, pero okay lang kahit pa paano nakapasok naman tayo. Tara, tuloy na tayo. Cuenca, Batangas.
Ayan yung ano, Arko ng Taal. The Balisong and ano yan, Barong Tagalog, capital of the Philippines, no? nine fifteen seventy-two, Taal. Eh, Sir Joel Cogtas, galing pa silang Novaliches, no? Ah, papunta daw sila ng ano ngayon, Imelda's Garden. Doon din ang punta ko pagkatapos ko dito sa Taal. Ah, Imelda's Garden din ang punta ko. Pares kami ng motor, oh. Dito na tayo ngayon, no? Alitagtag, Batangas. Ayan, no, tanaw na natin dito yung Mount Maculot. Grabe, ang ganda. Lapit na tayo. Kakanan tayo dyan. Ah, kakaliwa tayo dyan sa unahan. Dito sa kanton to. Oh. Ayan, oh. Tanaw na natin dito ang Mount Maculot. So ito na yung padiretso dun sa ano. Ah, may kakaliwaan pa pala tayo dun sa unahan. Kakaliwa pa tayo dun sa unahan. Ayan, tapos kaliwa tayo dito. Dito na tayo sa paanan ng Mount Maculot. Ay. Ayun, may nakalagay na sign pala naman. Ito, oh. This way, this way to Imelda's Garden. four minutes more to go mula dito sa kalsada na to. Ayan, oh. This way to Imelda's Garden. one point five kilometer. Ano na ba to dito? Ayun, oh, parang may ginagawa pa dito ng ano, theme park ba ito? O anong gagawin na dito? Kainan? Ayan, oh. Ito, oh, may mga ano pa naka may mga project pa dito ng ano, ongoing, no? So sooner or later magkakaroon dito ng marami pang pasyalan. So may entrance na ano ba yan? Saan pa ba? Ang ganda dito. Wow. Ano yung puting-puti na yun doon? Ano yung nakikita nating maputi na doon? Ayan yung Mount Maculot to. Huhu. Ah, ito na. Ito na yung Imelda's Garden. Yun yung entrance. Tingnan tayo.
Dito, Sitio Sablay, Barangay Ocho, Cuenca, Batangas. Ayan. Magkano po entrance?
one fifty.
one fifty po sa day tour.
Yes. Ilan po sila?
Solo lang po.
Sana. Sige.
May ilagayan din sila ng locker dito. Ayan. Thank you po. Salamat po. May mga rooms kayong available din dyan. Ah, ito. Ah, may ano pala dito oh. Ayun. So, meron din silang ano dito. Pwede kayong mag tawag dito, overnight. Patay. Ang ganda ng lugar, oh. Tapos dun may ano. Yung may fountain dun sa kabila. So, swak na swak ito para sa mga <laughs> gustong maglibang-libang, no? Group ride, o magsyota, o pamilya, yung mga may kasamang chikiting, no? Napaganda ng lugar na to para sa mga bata. Ah, kahit sa mga matatanda na rin, <laughs> no? Ang ganda. Ayun nilalakaran ko ngayon, no? Siguro maganda dito pagka ah, yung four to five P M, no? Tapos meron din dong ano ba yan? Parang coffee shop, no? Pwede kang order doon ng mga inumin. Tapos may ano doon, no? Tingin tayo dito. Tapos ayan yung ano nila, hotel. Tapos yun, may kamay dito, oh. Para sa mga picture taking. Ayan, oh, yung mga gusto mag picture taking dyan sa baba ng ano, ah, lake. Ayan, oh. May ano pa doon nakalagay, love. Pwede kayo mag picture doon. Ayan. Ito na yung Taal Volcano. Tapos doon ay lake, no? Taal Lake. Tapos Taal Volcano nandun. Dito may malaking Christmas tree. Ayan, tingnan pa natin sa baba kung anong meron sa baba. Malawak pa to eh. Ah, tapos meron doon ano, mga table, pahingahan, no? Tapos dito may kubo naman, no? Ano tong nasa baba? Check natin kung ano yung meron dyan sa baba. Ito bubong ito eh, parang pinakabubong. Tapos meron dito ano, para sa mga kids. Ang ganda ng bulaklak na yan, no? Parang ano, artificial. Eh, ito yung daan pababa.
Ayan, meron din ditong maliit na swing uh, kung saan pwede kayo magpa-picture. Ayan, oh. Tapos yun, yung mga bata doon na katuwaan doon sa swing na malaki. May daan pa pababa dito. Parang wala na. Ito na yata yung dulo. Ayun, sa kabila ang daan. Kaso ginagawa pa. Pwede ba tayong dumaan doon? Meron pang pababa doon. Ayan, nandito na tayo sa part na may swing. Ito, may tatlong swing dito. Ah, malalaki. Nakakadungo sa mismong lawa. Tapos meron din doon ano. Tan, punta natin yung part na yun doon. Tapos may, medyo challenging lang yung pag-ikot-ikot nyo dito kasi mas marami, maraming stairs pababa ito doon sa ano eh lawa. Pero hindi ko alam kung abot pa ba ito doon sa pinakadalampasigan ng lawa ano. Parang hanggang dyan na lang yata sa may ano na yan, parang view deck. Doon sa may puno na yun. Magandang lugar para sa ano, kung gusto nyo maglibang-libang, pasyalan no. Ay, grabe din yung landslide pala dun no. Gawa ng bagyo. Ah, ano, kamusta?
Pwede na.
<laughs> Pwede na?
Mm.
<laughs> At least hindi kayo uwi ng ano, na walang <laughs> na, nagalaan.
Pwede na, parehas lang. O malayo-layo pa nga talaga.
Malayo pa yung ano, Monte Maria dito.
Mm.
Tapos dito, ang lawak din ng landslide kasi may ginagawa dyang ano, parang daan.